So hello hello mga ka-viewers, isang mapagpalang hapon sa inyong lahat. Kung hapon man ito nakakarating tong video na ito, kung gabi, isang mapagpalang gabi, kung umaga, mapagpalang umaga at tanghali. Sa Kapampangan pa ay masanting abak, masatang, masanting tanghali, masanting bingi, kikayungan. So kung mapansin po ninyo, no, mga ka-viewers, mga ka-newbie, ka-technician, so i-share ko lang po yung aming uh, experience sa pagtitik namin ng E P A S N C two sa TESDA. Kung mapansin ninyo, meron po tayong dalawang board. Ayan. At uh, ito pong board na ito, meron po tayong tinatawag na tatlong kategory na dapat nating ipasa sa ating uh, pagtitik ng exam or E P A S, Electronic Product Assembly and Servicing. So kung mapansin po ninyo, meron po tayong tinatawag na tatlong kategory na kung saan ito po yung C O C one, C O C two, and C O C three. Ito po yung tinatawag na Certificate of Competency. Ayan. So ito po, dito po natin nakukuha yung tinatawag na full qualification. Pag full qualification po, no, mga ka-viewers, ang ating kukunin ay talagang pagdadaanan po natin itong mga ito para makakuha tayo ng N C two. Pag N C one naman, ay sa tingin ko ay uh, ano lang yon, uh, parang ano lang siya, competency of com, ano, certificate of competency. So ito, full qualification po yung ating kinuha. Ngayon, ang tanong, ayan, nababayaran po ba ang TESDA kapag hindi pumasa sa exam? So, ang masasabi ko po dyan ay hindi. No, meron pong nagchat sa akin, magkano daw. So, uh, wala po tayong babayaran dyan. At bubuo lang po kayo ng sampung grupo dyan, sabay-sabay mag-take ng exam. At ito po yon, pinaka-importante una yung C O C one. Bubuo po tayo na kung saan power supply. Ayan po, merong rectifier diode, merong filter capacitor, at dumaan po siya sa uh, resistor na kung saan yan po yung bleeder resistor para mabilis po mag-drain ang uh, stock voltage dito sa ating capacitor. Pagdating naman po dito sa uh, capacitor na ito, dumaan po siya sa ano sa uh, voltage regulator na kung saan nandito yung seventy-eight oh five and seventy-eight twelve. Dalawang voltahe po ating papalabasin dito, five and twelve. So after po masi masimbol yan, at ito masimbol, ititesting din po natin yan kung may lalabas na uh, voltahe. So yan po ay kapag okay po na yan, pasado, pwede po nating iuwi. Kaya uh, inuwi ko na po yan. At ito naman po yung board na C O C two. Ayan po yung board ng solar board. Ayan, may solar board po yan. Meron po tayong schematic diagram mga ka-viewers, kanyobe, kanyotik, At napakahalaga po yung ano dyan, yung meron po tayong tinatawag na basic electronics na kung saan doon sa schematic diagram, eh, napakahalaga yung color coding ng resistor. Ayan, oh. Ayan, pag hindi nyo po alam yan, eh, baka kung saan saan nyo na mailagay yung mga resistor na yan. So napakahalaga yan sa schematic diagram, nandyan po yan. Kaya mahalaga yung meron po tayong basic electronics sa pagtitik po ng exam. C O C one, C O C two, and C O C three po, next naman, uh, after na uh, ma-check yan, matesting, okay. Uh, ito kasi solar panel, ito yung output niya papunta sa panel. Ayan, kapag ang panel po kasi uh, itinaob, mamamatay itong ilaw. Ayan, yung light indicator na yan. Kapag uh, nakatihaya yung panel, nakabukas yan, uh, umiilaw po yan. So after matest ng ating assessors, uh, nagtitrain doon ay nag-exam, okay, good. Proceed tayo sa C C T V installation. Yan na po yung uh, C O C three. Pag sinabi po kasing electronic product, assembly and servicing, so ito po yon. Produkto ng electronic, aasimbulin mo po yan. Ayon sa requirements na voltahe na dapat papalabasin ay dapat mapapalabas po yan. Pag five volts, five volts, two volts, uh, twelve volts, twelve volts. Yan po yung ano. Eh, pagdating po sa servicing, uh, sa industrial naman po ito, ito na sa mga C C T V, ano. Ayan, installation, ayan. C O C three, paano tayo mag-install, paano mag-kabit ng C C T V, tapos pag naikabit na natin, paano natin i-view, i-zoom, i-review yung uh, mga record ng C C T V. Sunod naman ay washing machine. Ayan, yung washing machine, paano din mag-assemble, paano mo siya mapagana. So basic na lang po ito sa mga uh, meron ng mga shop at nag-home service ng mga washing, ano, nagre-repair. Sunod naman ay uh, itong L E D T V. Ayan, ki-questionin lang kayo dyan regarding sa mga troubleshooting. Halimbawa, uh, no picture pero walang sound. Ayan po, karamihan na ini, uh, ini-interview dyan. Uh, tinatanong ng ating assessors. Tapos sunod, final, punta na kayo sa table ng assessors. Doon yung final interview na kung saan uh, regarding sa iyong mga ginagawa sa electronics, i-interview po yan isa-isa kung ano pong gagawin din sa troubleshooting. Kung natanong na sa'yo yung sa L E D T V, ito sa washing. So simple na lang po ito pagdating sa interview, kung final, may pasa mo lang yung C O C one, C O C two, ayan, yung C O C three medyo uh, ano na lang yan. Dito lang kailangan mo talaga ng basic electronics din para ma uh, iano mo yung marunong kang magbumasa ng schematic diagram. So ayan, proceed na tayo mga kasama, ano, titingnan natin, ititesting natin. Pag once na umilaw yan, eh, hindi naman po kasi yan ibibigay sa amin pag hindi po pumasa, itesting natin. So inuulit ko po, hindi pwedeng bayaran, ano. Once po kasi, alam mo, meron kaming kasama na, na technician daw siya ng ano yon, na yung P G H yata sa medical technician. Ano, eh, hindi po siya nakapasa, ano, ay kinalulungkot namin, gusto man namin siyang tulungan pero bawal, bawal tulungan. So ito po yung hindi niya naipasa din. Uh, iwan ko lang itong dito. So pinapabalik yata siya. So ayan, inuulit ko, kapag talagang hindi ka kapasa-pasa bilang electronics technician ay hindi ka talaga papasa kasi ito ang aasimbulin po ninyo. Ayan, gaya ng ginagawa po namin, yan pong aming inaasimbol. Pero yan, kahit anong design ang gusto mo, uh, sa tutusin lang, ito dapat igitna ko lang tong ground para isa lang, common lang yung ground. Pero iniba ko, gusto ko hiwalay ang ground sa five volts, hiwalay ang ground pa rin ng uh, twelve volts. So bahala ka magkano ng design mo, basta mapapalabas mo yung twelve volts. Sige, proceed tayo sa ating pagtitesting. Babaklasin ko lang to, punta tayo sa ating misa, mga ka-viewers. So mga ka-viewers, ayan, kung mapansin ninyo, ito na po yung ating C O C one na kung saan ito yung power supply board na kung saan magsusupply siya ng five volts, magsusupply din po siya ng twelve volts. So once na kasi umilaw ito, ito okay na to, pasado na ito kahit hindi na to i-testing kasi dumating na to dito, binigay sa amin na ito ay aprobado na ng aming assessors ng TESDA. So bubuksan ko lamang po yan. Ayan, bubuksan ko yung ating ano, D C po yan, pero in-input ko lang din po dito sa regulator, okay lang naman yan dito sa, dito sa rectifier diode. Diyan ko na lang in-input, dapat easy yan. Pero okay naman kahit inputan naman ng twelve volts yan, walang problema. Uh, kahit magkabalik-baliktad dyan, walang problema. Wag lang dito sa secondary, kaya wag lang magkabaliktad kasi puputok yung ating ano dyan, yung <clears throat> ating ano to, uh, kapasitor. Ayan po, bubuksan ko na. So ayan po, umilaw na siya, no. Pag once na may ilaw po yan, ang ginawa namin doon, tinesting. So ngayon hindi na po natin i-testing yan kasi matic na yan. Merong five volts, merong twelve volts na rin yan. So ngayon itong isa, kung ititesting po natin, ayan, uh, itong isa, ititesting din po natin. Sige, saksak ko lang muna at para hindi mahaba yung ating video. So ayan po, yung masaksak ko na siya, ayan. At ininputan ko lang to siya ng five volts, ano, kasi five volts input lang ito, uh, four point five volts dito. So ayan. Ayan, kung mapansin natin, ayan oh, ayan. Ayan, kahit inputan natin ng five volts at three volts pala, five volts, ayan, inputan natin, mas lalakas siya kasi, ayan oh, dumaan kasi sa kapasitor yung ano natin, yung ating voltahe, kaya mas tumaas, kaya three volts, kaya three volts, oh. Okay, so ang mangyari po nito, ito na yung papuntang panel. Kapag once ang panel itinaob, ito po ay mamamatay. So solar panel light po ito. Ito yung board ng solar panel. Ayan mga ka-viewers. So sana meron po kayo natutunan. Inuulit ko po na ang TESDA ay iwan ko lang kung talagang nababayaran, pero sa amin ay sarili po naming pagsisikap ito kasi paano nga naman natin malalaman na tayo ay tunay na technician kung uh, tayo ay hindi magsikap. Kaya yun po, at mapansin ninyo, <clears throat> andyan na po yung ating N C ito. Ayan. So akin na po yung nilaminate, at dahil kung mapansin nyo dito, pinutulan ko kasi masyadong uh, mahaba. Pang short lang yung panglaminate natin. Ayan, so meron na po tayo dyan N C ito, meron po tayong appliance repair and maintenance, at meron na rin po tayong, ayan, L C D L E D T V and troubleshooting. Shout out kay sa ating mga master na uh, instructor dyan, Sir Romuald Roque, ayan, Joseph, Joseph, Joseph Bar Barcena, si Sir Guillermo Supangan, Guillermo, ayan, yung director natin, technical, at Sir Bots Patel, at si Sir Joel Apur Apurador, technical instructor natin. So shout out po sa inyong lahat. At diyan po ay meron din po tayo dito palang ano, ayan, especially meron din po tayong D T I. Yan ang pumasa po sa G P Electronics, yung niregister ko siya, kaya mayroon siyang uh, dash po yung ating G P Electronics. So ayan lang po, maraming maraming salamat at God bless, God bless po sa inyong lahat. Nawa mga kanyobe, kateknisyan, ay inuulit ko, ang TESDA ay uh, hindi po nababayaran yan kasi sila po ang masisira. Pero iwan ko lang sa iba kung talagang nagpapabayad po ba. Kasi kami, dumaan po kami sa tamang procedure, gaya ng inyong nakikita po ngayon. So Kailangan meron ka po talagang basic electronics. Kapag wala, <laughs> ay pag hindi ka naman talaga kapasa-pasa, ano po yan, talagang ibabagsak ka talaga at magti-take ka ulit ng pabalik-balik. Kaya bago mag-take ng exam sa E P A S, uh, N C two, ay tiyakin po na marunong kayong bumasa ng schematic diagram. Kasi importante yan, lalo na yung mga resistor na yan, yan lahat ng mga electronics uh, product ay nandun yan sa schematic diagram, naka-attach na ayon sa requirements na kinakailangan doon sa schematic. Kaya lang po, maraming maraming salamat po at maraming uh, God bless, God bless po sa inyong lahat mga ka-viewers, mga ka-newbie, ka-newtek, at mag-ingat po kayo palagi. Thanks for watching. Bye-bye!
Mga ka-viewers, pasukin natin yung ating venue. Yan, so ito po yon. Maryland Pavilion. Yan, so ito po yung venue natin. Yan. Meron po, ano, ito yung bagong venue na ginawa para sa TESDA. So, napakalawak. Kita po ninyo, ano? Ganda. Okay. Yan, learning site for agriculture. Yan. So, okay. Ano, sir? Okay na? <laughs> Yan. Ganda ng pwesto dito. Ito yung mga venue namin, no? Yan. Ito pala yung mga venue natin ngayon. Yan. Bago. Mukhang kami yata makakavenue dito. Yan po. May mga gamit na nakaready, oh. Dito kami magte-training. Ah, so ayan na yung mga kasama natin. Sir, shout out ka naman dyan. <laughs> Oh, ito yung project natin ngayon, ah. <laughs> Ito yung mga bubuuhin natin. Yun. Dami palang mga resistor. Ah.